Kumusta na? Kumusta? How are you guys? Kumusta? Ito, ganun pa rin. Hindi naman nagbago. Ha? Hello, kumusta na? Nandito po tayo sa Pampanga ngayon para sa League of Municipalities of the Philippines na meeting kung saan uh, hingin natin ng tulong ang ating mga mayors dito para tulungan tayo sa ating COVID nineteen response, pati sa vaccination deployment, uh, para maging matagumpay ang lahat ng ito. At syempre, pag-usapan natin ang tungkol sa kagutuman na alam na alam po natin na ito yung magiging problema na dala at dulot ng COVID nineteen, ang problema ng kagutuman at kahirapan. So kinakailangan po natin yung tulong ng ating mga mayors dito syempre sa Region three. Lahat ng mga mayors ng um, bawat munisipyo ng Region three ay nandito po. So, liga, pasok tayo. Maraming maraming salamat, Mayor Carla Galvez-Tan, uh, sa napaka-generous uh, introduction. Sa ating mga mayors na nandito po ngayon, of course, nandito ang ating uh, pinakapangulo, uh, Governor Mayor Manong Chavit Singson. Kami po ay nagpapasalamat sa mga L G Us na nakipag-tripartite, nag-gumawa ng sariling initiative, bumili ng sarili nilang bakuna. Thank you sa lahat ng mga mayors at L G Us na nagkaroon ng ganyang klaseng inisyatibo. Malaking tulong po yan sa inyong nasyonal na pamahalaan. Subalit, gusto ko lang din pong sabihin muli, kung ang L G U ninyo, whether nag-tripartite at nag-initiative kayo na bumili ng sarili ninyong bakuna or hindi, lahat ng L G U pantay-pantay, bibigyan namin ng vaccines na libre. Yan po ang mensahe ni Pangulong Duterte. Kaya nga po, bilib na bilib po sa atin ang W H O. W H O na mismo nagsasabi maganda yung ginagawa nating rollout. Kahit na maraming batikos ang oposisyon kontra sa atin, ang sabi naman po ng W H O, tama ang lahat ng ginagawa ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Pero itong tagumpay na ito ay hindi po national government lamang. Ang tagumpay na ito ay tagumpay ng bawat L G U na nandito po ngayon. Bakit? Alam naman po natin, sa vaccination deployment, nakasalalay din po yan sa kamay ng ating mga mayors. Ang pinakamabisang vaccine ay yung ituturok sa iyong braso. Ganun na lamang po, pagdating ng takdang oras, schedule po nila na sila na yung dapat magpabakuna, huwag na po tayong magpili Basta lahat po yan dumaan sa F D A, may E U A, lahat po yan ay safe at effective. Number one priority ang O F W natin na kailangan ng lumuwas at pumunta na ng abroad within the next four months. Isa pang karagdagan na dagdag namin sa priority group one ay yung immediate family members ng healthcare workers. Alam po natin A one ang healthcare workers natin, pero para bilang pagsasalamat natin sa ating mga healthcare workers, immediate family nila, ibig sabihin asawa, ah, yung mga nanay, tatay, kasama nila sa bahay, immediate family members nila, A one na rin po, priority na rin po natin ang mga pamilya ng ating mga healthcare workers. A four, usapan natin ang A four. Maraming nakalista sa A four, ano po? Nakakalito, puro A four, ang dami, ginawa. So ang ginawa namin sa I A T F, Resolution number one one seven, para wala nang lituan, ito na nga po, kasama sa A four, private sector workers na required to be physically present at their workplace. O, basta physically present, required, A four na po yan. Employees in government agencies and instrumentalities and G O C Cs and local government unit workers natin, kayo at lahat ng trabahante ninyo, A four category na po. Palakpakan po natin para lahat yan protektado na. At kasama na rin po sa A four ang informal sector o informal sector. Kahit yung hindi nasa not, not employed, not employed na, uh, korporasyon or company, pero informal workers, pati self-employed na kinakailangan lumabas ng bahay para sila po ay, uh, makapagtrabaho, at and those working in private households, kasama na rin po sa A four yan. Ako rin ang tinalagang chair ni Pangulong Duterte sa Task Force Zero Hunger. Dahil alam po niya na ang problema po na dala at dulot ng COVID nineteen ay ang problema ng kagutuman. Yan po ang hinaharap natin lahat ngayon. Walang kawalan ng trabaho, kagutuman, kahirapan, kasabay yan ang problema ng COVID nineteen. So ako yung Task Force Zero Hunger Chair. Ah, meron tayong mga programa kontra gutom. Ang pinakaunang assignment binigay sa akin ni Pangulo, bumuo ng National Food Policy Roadmap. Ano ba ang ating plano kontra gutom? So kung tingnan mo yung kagutuman, maraming aspeto yan.
In fact, ang nakita namin, anim na aspeto ang kagutuman. Lahat po yan, may plano na po tayo. Wala tayong problema. May plano na po tayo labanan ng kagutuman sa pagtugon natin sa pangangailangan ng mga magsasaka at mangingisda. No? Yung pagbigay ng nutrisyon, sapat na nutrisyon sa mga bata at mga nanay, buntis na nanay. Yung price stability, yung accessibility at safety ng pagkain, yung sustainability ng ating agrikultura, pati people participation. Lahat po yan, meron na tayong plano dyan. So hindi ko na tututukan ang lahat ng yan, hindi ko na i-explain lahat ng yan. Tutukan na lang po natin yung isang, para sa akin, pinaka-importanteng aspeto pagdating sa gutom. No? Ito po yung first one thousand days of life. First one thousand days of life. Alam niyo po, may sinabatas kasi si Pangulong Duterte na first one thousand days of life law. Dahil ito po'y napaka-importante na tutukan ng ating mga L G U. Kasi base sa science, agham, sa ebidensya ng mga eksperto, dito yung pinaka-importanteng siguro sa buong buhay natin, ito yung pinakamaselan, pinakasensitibong parte ng ating buong buhay. Yung first one thousand days, magsisimula yan sa conception, sa pagbuo ng bata, sa loob ng sinapupunan ng nanay, hanggang ipanganak, hanggang mag two years old. Bakit? Bakit importante yan? Dito po kasi pumapasok yung rapid brain development ng bata, pati yung physical development. Pag hindi mo naagapan dyan at napanatiling naiwanang malnourished ang bata, ibig po sabihin yan, habang buhay, dehado na siya. So gumawa ng batas si Pangulong Duterte, first one thousand days of life. Ibig po sabihin, ang hinihingi kong tulong sa mga mayors, tutukan natin yan. Kasi meron tayong Philippine Plan of Action for Nutrition eh. Kailangan malocalize. Malocalize yan sa inyong mga L G Us. So ang panawagan ko po, um, sana po ay bigyan natin ng atensyon yung first one thousand days of life. Meron tayong programa na ginagawa under kay Pangulong Duterte. Ang tawag dito, Tutok Kainan. Kung meron pong feeding program ang DepEd para sa kinder up to grade six, may feeding program ang D S W D para sa mga nasa daycare. Wala po tayong feeding program para sa mga buntis na nanay at batang musmos two years old pababa. Ngayon pa lamang, dahil gumawa ng batas si Pangulong Duterte. Hangang-hanga po ako sa project ni Mayor Gov Manong Chavit Singson. Itong, uh, kanyang card.
Uh, matagal ko na sinasabi kay uh, Manong Chavit na hangang-hanga ko sa proyektong ito kasi totoo nga naman, kailangan talaga natin ng financial inclusion. Dahil alam niyo po, yan ang experience nating lahat dahil sa COVID. No? Nakailang bayanihan na tayo. Bayanihan one, <laughs> Bayanihan two, lahat po yan, nahirapan tayo. Very challenging sa pag-implement sa ground. Sinubukan natin sa Bayanihan one ang cash out, cash cash. Sobrang hirap, alam niyo yan. <laughs> Kayo yung mga nag-implement yan, napakahirap. Noong nagbayanihan two po tayo, nagsumubok tayo na, sige, digital. Nalaman natin na hindi naman lahat naka-digital. Sinubukan natin bangko. Nalaman natin yung ibang mga areas, wala namang bangko. Sinubukan natin uh, kung ano-ano mga ganyan. Ang ending, blended. Yung iba, bangko, yung iba, hindi bangko, cash out. So, dito po natin napansin ang kakulangan natin ng ating financial inclusion. Dito po naisip ni Manong Chavit na importante po talaga ang programa at proyekto ng financial inclusion para mas maging madali po ang pagbibigay natin ng ayuda. Hindi lamang ito I D card, gaya na sinabi ni Manong Chavit, hindi lang ito I D card, kundi lahat nandyan, credit card, debit card, bank account, pwede kayo magbayad ng lahat ng transaksyon, bills, bayad ng kuryente, tubig, cellphone, lahat po yan kasama po dito. Kaya maraming maraming salamat sa initiative po, Manong Chavit. Palakpakan natin ating Pangulo si Manong Chavit. Kami sa national government, meron tayong national I D. Ginagawa na natin, sinusulong na natin ang national I D. I-report ko lamang sa inyo, milyon-milyon na po ang nakuna ng picture, eye scan, fingerprints. At uh, sa ilalim ng termino ni Pangulong Duterte lamang tayo nagkaroon ng national I D. Matagal na idea na yan, panahon pa yan ni uh, President Fidel Ramos. Ngayon lang po na-implement under kay President Duterte. Pero hand in hand, yung national I D na yan at yung I D ni Manong Chavit, okay yan. Para lahat hassle-free. And gaya ng sinabi ko, panghuli na lamang, Mandanas Ruling. Sa twenty twenty-two po, mga mayor, i-implement na po natin ang Mandanas Ruling. In fact, napirmahan na po yung Executive Order number one three eight. Pirmado na po yan. Ang ibig po sabihin yan, ang pamahalaan, ang administrasyon ni Pangulong Duterte, Nirerespeto po natin at sinusuportahan natin ang desisyon ng Mandanas Ruling. Alam niyo naman si Pangulong Duterte, matagal na siya sabing federalismo, matagal na niya sabing devolve lahat sa L G U. Ngayon, under the term of Pangulong Duterte twenty twenty-two, bago siya bumaba sa kanyang pwesto, i-implement na po natin ang Mandanas Ruling para sa ating mga L G Us. So, pakiusap ko, dahil lalawak at dadami ang pera po ninyo, huwag niyo pong kalimutan ang tungkol sa kalusugan, huwag niyo kalimutan ang tungkol sa kagutuman, huwag niyo pong kalimutan ang tungkol sa nutrition, lalong-lalo na sa mga kabataan at yung mga buntis na nanay. Before I end, let me just remind everyone about a few points I want to emphasize. Number one, the best vaccine is the vaccine that is available. Number two, all vaccines, basta pasado sa F D A at may E U A, are safe and effective. Number three, no one is safe unless everyone is safe. And number four, get vaccinated when it's your turn to get vaccinated. I'd like to invite our local chief executives, ang buong puwersa ng L M P, samahan niyo kami, patuloy tayong magtulungan sa laban natin against COVID nineteen, sa laban natin kontra gutom, kahirapan at malnutrisyon. Tulong-tulong po tayo, ang inyong pamahalaan ay tumutugon at walang tigil na nagsisikap para sa kapakanan ng bawat isang Pilipino. Papatuloy po natin ating pagtulungan kasabay ng paghingi ng tulong sa ating Poong Maykapal. Magkaisa tayong lahat. Maliban sa sama-sama nating panalangin, kailangan natin magtulungan. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po muli. Congratulations, L M P.
Uh,
Oh, so ayan, naging matagumpay tayo sa pagkumbinse ng ating mga mayors na tulungan tayo sa ating vaccination deployment plan sa bawat munisipyo at syempre lahat ng mga COVID response na kailangan natin gawin. At syempre yung pagtulong nila sa problema ng kagutuman, which alam naman po natin bilang chair ng Task Force Zero Hunger, kinakailangan po talaga natin ng tulong ng bawat mayor, ng bawat munisipyo. Kaya dito sa Region three, nagpapasalamat ako sa ating mga mayors, no? Na talagang full support sila sa lahat ng ating ginagawa. So maraming maraming salamat sa inyo at sa susunod muli. Bye!